Good morning, mga kabarkads. Another day, another vlog na naman tayo, mga kabarkads. Itong kukunan natin, mga kabarkads, ito yung sa Barangay Tigatto dito sa may Dika Homes sa dulo. Yan, nakikita natin dyan, oh, may nag-clearing na sila dito para dito sa project na 45.5 bypass road project from Barangay Sirawan to Panabo City. Yan, oh, paakyat na sila dito, mga kabarkads. Yung nakikita natin kabundukan sa ibabaw is yan yung Cabantian. Yan, galing dito sa Twin Tunnel project dito sa Barangay Waan. Yan, nagsimula na sila nagki-clearing. Yan, mataas-taas na talaga itong naabot nila, mga kabarkads, dito sa bypass road na ito. Dito banda is wala pa sila nagki-clearing dyan kasi may raming mga kabahayan dyan na matamaan. Siguro hinihintay lang na babayaran yan para ma-clearing. Tumalon sila doon sa may kalsada talaga papunta ng Cabantian, nag-clearing na sila. Yan, ito yung last update natin na area dito na portion dito sa bridge project sa Davao River papunta ng Twin Tunnel. Yan, oh, nagkunik-kunik na talaga, mga kabarkads. Yung nakikita ninyo, yan yung Dika Homes sa Tigatto. Yan, kitang-kita na talaga, mga kabarkads, yung project dito. Yan, oh, ito yung bridge project sa Davao River. Yan, papunta na ito ng Twin Tunnel. Tapos na tayo nag-update dito, yan, oh, sa dulo yung ang Twin Tunnel.
Yan, mga kabarkads, ito na pala yung clearing area nila, mga kabarkads. Dito na side, yan oh. Pa-street na ito doon papunta doon sa may Davao River Bridge. Yan, nag-clearing na sila dito na side. Yan. Paakyat na papunta na ito ng Cabantian yata or Indangan. Itong project dito. Yan, magkunik-kunik na siya doon sa kinuna natin doon sa kabila. Doon sa may Malagamot. Yan, ito na yung connection niya. Yan, kasi pa-street ito dito, mga kabarkads, eh. Dito na side, eh. Yan.
Ano, nag-clearing itong kabundukan dito. Ito yung sa Tigatto na mga kabarkads, yung side. Yan, papunta doon. Ano, sinong contractor dito ang nagkuhan? May mga permit, cutting permit na sila na nakalagay dito sa DENR, naka-post yan, oh. Sa DENR yan. Siguro sa mga cutting trees papunta doon. Kasi maraming mga kahoy talaga ang mga kukuha dito. Yan o.
Yan, ito na yung street ng mga kabarkads from Twin Tunnel. Tapos itong bridge project dito sa Davao River. Yan, Barangay Waan to Tigatto na dito na banda. Yan, kung patawid ka na dito sa Davao River is ang Tigatto na. Ito na yung street mga kabarkads. Dito banda is nagki-clearing na sila. Yan yun, may kalsada na. Ito yung street niya mga kabarkads. Yan, maraming mga bahay pang makuha dyan, no? Papunta doon kanina sa tinatayuan natin. Dito banda is hindi pa sila nagki-clearing dahil marami pang mga bahay ang matamaan dito. At siguro hindi pa ito nababayaran. Kaya tumalon sila doon sa kabila, yung may kalsada dyan, papunta ng Deca Homes Tigatto. Doon sila nag-una, nagki-clearing, papunta ng sa gilid ng City Mall doon sa Cabantian. Yan, magkunik-kunik na talaga ito mga kabarkads, itong from Toril Sirawan to Panabo City. Yan, kasi itong kini-clearing nila dito, yan, nakikita natin dito, diyan tayo tumayo, yan, may nagki-clearing diyan, oh. Papunta na yan doon sa gilid ng City Mall. Kung alam nyo yung City Mall na bago lang bukas doon, yan, dito nakikita natin is papunta na yan sa gilid ng City Mall, may 911 dyan. Dyan daw lalabas itong kini-clearing nila. Tapos papunta na ng Komunal para mag-connect doon sa Malagamot na bypass road. Talagang kunik-kunik na ito mga kabarkads, itong project na ito. Yan, oh. Kasi madali lang ito i-clearing nila eh. Yan oh, itong kabundukan na ito. Yan oh, paakyat doon sa Cabantian o part ba yan sa Indangan. Kasi itong City Mall, yan, nakikita natin, lalapitan natin. Yan. Makikita natin dyan yung may malaking building. Yan yung ang City Mall sa Cabantian, malapit. Bago lang yan nagbukas. Sa unahan dyan, dyan lalabas yung project dito sa bypass road na ito.
No, kinukuha sa backhoe mga puno yan kinukuha ng backhoe kasi pinuputol ng mga chainsaw. Yan kasi 4 lanes ito mga kabarkad eh. Niyog pala yan, puno ng niyog yung kinuha ng backhoe na pinutol dito. Kasi maraming mga punong niyog. Oh. Yan.
Magkunik-kunik na talaga ito mga kabarkads. From doon sa Davao River, kinuna natin papunta dito. Ganun. Mahaba din yung niyog, puno ng niyog. Yung kinuha ng bako, kinakating, pinuputol nila. Ayan. Ano kung sinong nakakuha kasi wala silang nakapost dito kung sino ang nakakuha dito na side. Yan, grabe mga kuno. May baka pa. <laughs> Tumawid sa bako.
Yan mga kabarkads, nandito tayo sa Barangay Tigatto dito sa Davao City. Yan, ating kinunan itong connection doon sa Waan na Twin Tunnel mga kabarkads, itong 45.5 bypass road project. Yan, nandito na sila ngayon sa may Tigatto mga kabarkads. Nagsimula na naman sila. Yan, nakita natin doon sa kanina sa drone shot. Yan, dito na sila mga kabarkads. Oh. Kita natin yung bako. Nag-clearing na sila dito mga kabarkads. Itong malaking kabundukan dito. Katabi lang ito ng chapel dito sa GKK Senior Santo Niño Chapel yan. Dito sa kilometer 11 Lapanday, Tigatto, Davao City. Kuan din siya mga kabarkads, Lapanday, Tigatto. Yan sa Davao City. Yan, katabi lang itong chapel. Yan, clearing na sila papunta doon. Dito pala ito dadaan mga kabarkads. Yan, marami pang mga bahay pala matamaan dyan. Nakikita natin sa drone shot. Pero sa dito na side, hindi pa sila nag-umpisa kasi maraming mga bahay ang natamaan dyan. Dito sila nag-umpisa oh, sa kalsada dito papunta ng Dika Homes dito sa Tigatto. Yan, mataas-taas na yung na-clearing nila, paakyat doon, papunta doon sa gilid ng City Mall sa Cabantian. Doon pala ito lalabas mga kabarkads, itong bypass road project. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.